Hello mga kalodi, continuation ito ng aking vacation noong nakaraang linggo at pumunta kami sa isa sa pinakakilalang tourist spot dito sa Akita. Ito yung tinatawag na Kakunodate.
Ang bayan ay itinayo sa dalawang distrito areas. Ito yung Samurai District at Merchant District.
Kaya popular dito ang cherry blossom mga kalodi at may pagka-pink yung pagka-cherry blossom niya. Tapos yung combination nito ay historic home ng mga samurai resident dito sa Akita. At pumunta kami dun sa paborito kong aso na dito rin nagmula yung Akita Inu. At nasilip ko naman saglit. May bayad kasi mga kalodi pag lumapit ka dun sa Akita Inu. Kaya iyon, kontento na akong pasilip-silip dun sa Akita. Napakaganda na aso mga kalodi at isa sa pinaka-dream kong aso talaga ang Akita Inu. At super cute at ganda. Napakalaking aso pala yan. Ayan mga kalodi yung residential ng samurai nung unang panahon. At na-preserve pa nila yung ganyang bahay mga kalodi. 1620 I think nabasa ko sa Google na itinayo ang residential na to. Yun lang. Bye-bye!